ng Pilipinas. Goodness. Tatawan-tawanan lang yung mga kalokohan nila as if it is funny when in fact, it is an insult. Uh, let's go.
Ma'am, ma'am, next week po, December na, ilang tulog na lang, sabi nga nila ay Pasko na. Pero ma'am, may sinasabi po si D T I Sec Roque na kasya na raw ang five hundred pesos para makapaghanda sa Noche Buena. At ang sabi po niya, and I quote, kung tutuusin, five hundred makakabili na kayo ng ham. Makakagawa ka ng macaroni salad. Makakagawa ka rin ng spaghetti. Depende rin po yan kung ilan yung kakainin.
Hindi naman siguro pwedeng pagsabay-sabayin. <laughs> Pwede isa.
Di ba, di ba? Tignan mo. Hindi mo na nga naintindihan yung tanong at dahil alam mo na you are in deep shit, manggagaslight ka rin, mang-i-strawman ka pa. Ah, tignan nyo.
Depende rin po yan kung ilan yung kakainin.
Hindi naman siguro pwedeng pagsabay-sabayin. <laughs> Pwede isa. Pwede ham siguro. Meron namang murang ham.
Tignan mo na yung tawa niya, pilit na pilit.